Dito ay nagtataka tayo kung bakit ang nag-serve ng warrant of arrest ay yung mga kagawad ng Quezon City Police District. Ito ay nagpapatunay lamang na itong pagsiserve ng warrant of arrest na ito ay hindi po ito isang ordinary na police operation, kundi ito ay isang covert operation. Bakit ko nasabi ito? Sapagkat itong ginawa sa EDSA Friday Group Vlogger ay nagpapatunay lamang na ito yung mga klase ng mga ginagawang panghaharas sa mga kinikilalang kalaban ng pamahalaan, lalo na ng Administrasyong Marcos. Yung ginawa kay Nelson na Guzmanos na pag-aresto sa araw ng Biyernes kung saan wala ng opisina. Itinaon na tapos na yung opisina at araw pa ng Biyernes. Sa makatuwid, wala siyang pagkakataon na kaagad na makapagpiyansa. Diba? Itong kaso niya ay bailable po ito, no? At ito ay kinakailangan sana, no? Eh, sinasagawa yung mayroong pagkakataon yung akusado na makapaglagak agad ng piyansa. Bakit hindi nila isinagawa ng maaga ng Biyernes? Kung Biyernes, ano, halimbawa. Kasi kung ito ay isinagawa ng mas maaga sana, ay kaagad tayo makakakuha ng information, ano, na doon sa korte kung saan nakafile yung kaso. At agad-agad makakapaglagak tayo ng kasuhan. Pero yung ginawa nila kay doon sa kasama natin, eh talagang pinagkaitan nila, no, ng pagkakataon. Eh, ito kitang-kita naman, ano, yung mga ganitong klase ng mga aksyon, eh, ito'y pang, ano, pangbabalahura, pangbabalasubas sa karapatan ng mga ordinaryong mamamayang katulad natin. Yun po yung ano, no? Kaya agad-agad, eh, kanina, no, nung natanggap natin yung balita, ay naiipit ako sa traffic dahil napaka-traffic ito, papunta rito, no? At hindi ko na nga sila inabot ngayon, pero ngayon, eh, tatakbo agad ako doon sa Eastwood Police Station upang masiguro natin na itong si Nelson Guzmanos ay hindi ilalagay sa tambakan ng basura. Ha? Gusto natin makasiguro na ito ay opisyal na ipapasok sa police blotter na bilang palatandaan na itong ating kasamahan ay nasa kustodya ng pulisya. Di ba? Yun lang naman yung kasiguruhan na gusto nating malaman na itong kasama natin ay talagang nasa kustodya.
ng isa.
Nasa tamang kustodiya po.
Oo, yun yung nasa tamang kustodya. So, yun po, no? Kung meron po kayong katanungan, ilang ano lang po, at ako'y lalakad na rin. Sige po. Meron po ba katanungan?
Sir, sa tingin nyo, itong pang nangyari ito kay Channel 167, kay Nelson, pangigipit na ba ito sa mga katulad namin vlogger?
Opo, eh, ako, ayan po, ganyan po yung nangyari sa akin eh. Pagkalabas ko ron sa hearing, ay agad-agad ako sinaluduhan pa ako nung ano eh, ng pulis eh. Eh, sir, may problema ano yun, may warrant ka. Ganun ano. Kaya eto, alam nyo, sa totoo lang, ano, hindi na kami nagulat ano, sa ganitong pagkakataon. Sapagkat talagang yung mga EDSA Friday Group, ano, talagang inaalam nila kung sino-sino ito at binerify. Binerify ito kung may kaso. Nagkataon, ang nakitaan ng merong pending ay yung kapangalan ni Nelson. Hindi naman natin sinasabi na si Nelson na ito, no? Pero maaaring kapangalan niya. Kaya nga ito ay subject ng validation ngayon. Ha? Subject ng validation at eh, kung ito man eh, siya, eh, papiyansahan natin. Di ba?
Sir, sir, bakit pwede po ba na sa dito sa EDSA mismo, sir, yung warrant?
Oo naman po pwede. Kahit saan naman, anywhere yan. Anywhere.
Sa GM.
Anywhere. Ang inaano lang naman natin dito, eh, sana man lang, kung natanggap ng pulisya yung ano, no, warrant, malalaman natin yan, ano, pagka sa korte, no, pagka kung kailan nila kinuha, ha, kung kailan nila binerify yung warrant.
Sir, sa palagay niyo po ba eh, masusundan pa po itong pangyayari na ganito?
Oo, kahit na sino sa atin, po pwede. Kahit na sino sa atin, po pwede. Kung pwede nga tayo, bawat isa sa atin, pwedeng gawan ng kaso, ipapile sa ibang lugar. At di natin alam, eh, nagkakaroon na pala ito ng preliminary investigation sa mga piskalya. Kung nga hindi tayo nakaka-attend, eh, ipapile ito sa korte at pag na-file yan, eh, magkakaroon ng warrant of arrest.
Gano'n na pala ngayon, sir, ang sistema, no? I-address nila sa maling address.
Tama, tama.
Pero ganun pa man, no, sa WPD, pag nag-file ka ng kaso ng maling address, ayaw nila tanggapin. Pero dito sa gobyerno ni Bangag, pwede pala.
Nangyari na sa akin yan. Pinailan ako ng kaso sa piskalya at iniba nila address. Hindi tuloy ako naka-attend ng preliminary investigation hanggang sa yung piskal eh ni-resolve yung kaso, no? Ex parte, no? Ni-resolve yung kaso, pinile sa korte, at korte nag-issue ng warrant. Kaya ako nagkaroon ng warrant of arrest. No? Ano, no? Kaya gano'n yung ginagawa. Kaya sa mga vlogger, yung nangyari kay Nelson, hindi po pwedeng hindi mangyari sa inyo.
Sir, sa nangyari na pagdampot ng isang vlogger ngayong hapon sa Vertis na to, do we expect legal team na pwedeng tumulong kay Mr. Nelson?
Oo, pwede naman. At eh, siguro, no, doon sa mga nagsasabi na Handa silang tumulong sa mga katulad nating lumalaban, ano, para sa katotohanan, eh ito na yung pagkakataon nila na mag-extend ng tulong para doon sa katulad na kasamahan natin si Nelson Guzmano. So, yun lang po, no? Ako'y pupunta na doon sa Eastwood Police Station. Maraming maraming salamat po.
Salamat, sir.
Sir.
Buhay po kayo!
Pupunta ni Sir JM. Pupunta ni Sir JM, mag-update sa atin mga kabayan kasi pupunta niya yung kasama natin vlogger na hinuli. Hinuli ng mga pulis. Hinuli ng pulis mga kaibigan.
Ito yung sinasabi natin na talagang napaka, napaka, napaka talaga. Takot sila. No? Takot sila na makita.
Pwede mangyari pala mga ganyang bagay mga kabayan. Pwede ka nilang gawa ng kaso kahit wala ka namang kaso. Biri mo yun. Kinasuhan ng bomb check. Eh wala naman siyang check account. Wala naman siyang check account. Paano siya magkaroon siya ng bounce check? Ganyan pala yan mga kaibigan, mga kabayan. Pwede pa nilang kasuhan pala yung mga ganong bagay. Mabilis lang pala yun, no? Baka kunwari, gagawan ka nila ng mga kaso. Kahit na wala kang alam. Oh, grabe. Hinuli si ano, si 157, 157 ba yun?
Sana?
Dinala sa presinto.
Bakit daw?
Kinasuhan ng bounce check. Eh wala naman daw siyang check account.
Wala naman sa check account. Bakit siya nagkaroon ng kaso? Eh, sakto Friday ngayon. Eh, walang ano yun, walang piyansa.
Eh, tulad ako, kasi wala ka sa tapakan mo pa eh.
Hindi ko naman nakita. Pumupunta-punta ka dito.
Eh, ano,
Ito sila magkasama sila ni Pats eh.
Kailan hinuli ngayon lang?
Ngayon lang, oo. Di ko na nga masyadong inabot kasi kararating ko lang din.
Sinong Marites nandyan?
Kasama ba natin yung dalawa na to?
Ha?
Itong dalawa na to. Sa likod ng motor ko ba?
Hindi ko alam eh.
Yan yung minsan picture-picture dito, na video-video eh. Nung sabi ko kanina na delikado pala tayo dito, mag-ingat tayo sa mga spy dito, bigla sila nagtakal-takal dito. Ako, isa ko lang.
May pasapay, may pailaw-ilaw ko pag lalala.
<laughs>
Ano kasi yun eh. Laba-laba ko kasi siya eh.
Eh, Friday pa naman ngayon. Siyempre, walang ano yun.
Kaya, isa rin yan sa mangyari kay Balpinas.
Sir Nelson, Channel 167,
Ingat ka, Balpinas.
<laughs>
ay may kapangalan po siya. Pero sabi ko nga, wala naman
Ah.
Parang kapangalan niya.
siyang
Kaya, sticker nyo nga. Sticker nyo, tanggalin nyo muna yan.
problema kasi Sabado, bukas.
Yung?
Sticker nyo ba sa ano ba?
Walang classes.
Kung anong pangalan nilagay nyo dyan?
Sila. O bakit? So, mapapiyansahan pa po siya is by Monday.
Ba't nakilala siya dito?
Maliit lang naman yung piyansa, 2,000 lang. Kaya-kaya naman piyansa.
Bakit nakilala siya?
Sabado. Tao yan eh.
Ay, sana all may kiss din. <laughs>
Anyway, thank you po sa inyong pagsuporta and
Bypass o Balpinas. Kaya magtaka ka nga, naka-address sa ibang lugar. Naka-address sa ibang lugar, bakit dito pa?
Matawa ka dyan, no? Matawa ka dyan, no? Sabi ko na, matawa ka dyan, no? Sabi ko may spy dito. Parang spy, bigla nagtagalit yung dalawang na yun, no? Sa harapan mo.
Kaya mo yan, ano yan kasi nila.
Bigla silang bumaba. <laughs>
Oh, ano, gusto mo?
Ah,
Oo.
Oo na.
hindi yan dito.
Ay, hindi.
Minsan pupunta yung babae, pero yung lalaki, hindi. Yung babae minsan. Pero hindi yan lumalapit sa amin, lumalayo yan.
Ano, yan?
Oo.
Kayo, araw-araw kayo nandito eh.
Hmm.
Na, pagkano kasi nyo?
Kagabi, kasama namin dito yung kagabi.
Ubus ko yung iba.
Oo, kayo.
Tapos ngayon lang sila inabot.
Diba?
Oo, yun. Kasama namin dito yung kagabi.
Tinapat talaga na. Oh, Friday bro.
Hmm.
Tinapat talaga na ano, na tawag nito.
Kaya dapat talaga observant kayo. Alam nyo kung sino kakilala nyo. Diba?
Yeah.
Sigurado na wala na opisina para hindi mapiyansa. Kasi may piyansa naman daw.
Ah, kasi walang, oh, may piyansa, pero Friday ngayon eh. Paano ka makapagpiyansa eh, Friday?
Friday nga, tapos Sabado pa bukas. Sabado pa bukas.
Oh.
No need.
Ano pa yun mo? Ay, ikaw kasi saan?
Ang idol namin na
Oh. Ito yung pinaka-idol namin sa lahat dito.
Oo, oh, kailan ko magko-comment? 100K ka na, so congrats.
Uy, grabe naman, oh. Sana all.
Ang TV. Ito yung idol namin. Nagpo-post lagi.
Hindi, sabi niya, mapapakain daw siya sa ano.
Pagkasweldo niya.
Paano ako ubos na kasi ng Hintay lang kami pagbalik namin.
Kaya, o baka kaya niya kabukan. Kaya ang problema naman, na dapat naman may handa kayo kasi New Year yun. Kailangan kayo maglagay.
Na January 5.
Di ba?
Lalate ko muna, lalate ko.
After ng New Year.
Bye.
Ay, weekend.
Ah, congratulations daw, oh.
Ako yan. Ako yan.
Di ba mga yata?
Tinignan ko maigi yung picture mo dyan, eh. Sabi ko, sino kaya itong ano? Eh, marami na katong mga ano, di ba? Tinignan ko siya muna maigi. Ah, sabi ko, si madam pala to. <laughs>
Ay, ang galing ni Ma'am na sa ano niya, content niya.
Ah.
Ang galing. Grabe. Galing tong artista. <laughs>
Okay, thank you, thank you, mga Bilog.
Wala.